What's up, guys? Today is Saturday Market Day. Ayan, for today's video, mamamalengke kami dito sa Buford Highway Farmers Market dahil dito nabibili ang lahat ng mga produkto na galing sa iba't ibang bansa. So, ayan guys, let's go! Ang laki nito guys na grocery. Tsaka may mga gulay, isda, nandito na lahat. Laki ng globe guys, oh. Ugly fruit. Bibili tayo ng mangga. Ang lalaki ng mangga guys, oh. Ito siya. Hindi ko alam kung matamis ko siya na mangga. Masyado hinog. Gagawa ako ng mango graham. Kaya bibili ako ng mangga. Oh, marami silang ano guys, oh. Marami silang sale. Ayan. Ito siya,
I'm okay with it.
$2. Sayote.
Yeah.
Dami. Overripe na siya. Yung mais nila guys. Fresh na fresh yung mais nila. Tag $3.99 per pack. So, meron din silang may balat pa dyan, oh. Ayan. Dito, mas makakapili ka. Ayan, magbabalat ka lang. So, maghahanap ako ng malunggay kung meron silang malunggay. Ay, may tanglad sila. Lemongrass.
Ayan, may malunggay sila pero mahal ang malunggay ngayon. Ayan, $3. Mahal naman. Meron din silang sigarilyas, guys. Oh. Mahal ng gulay ngayon. Ito naman ang talong. Hindi na siya fresh. Ang laki. Para siyang talong ng Pilipinas. Ganito yung upo nila dito, guys. O, maliliit. Ayan. Yung ampalaya. Ito na ampalaya. Kapangit ng gulay ngayon kasi winter. Tsaka mahal. Yung sitaw nila, guys, oh. Parang dry na dry siya. Kulubot. Ayan din yung klase ng ampalaya. So, ayan. Mayroon silang ano, kangkong. Buti may kangkong pa sila. Ayan. So, talbos ng kamote. Ay, kalabasa nila, guys, oh. Squash. Parang hindi naman malabo. Hanap tayo. Ang lalaki naman ng hiwa. $4. My God. Ayan, okra. Fresh. Yeah, fresh.
Nani zile tilapia na nani na Thompson.
Fresh yung okra nila.
Kwa kiasi tulikuwa tunanunuaga ni boxi. Kwa kama ni $50 tunachangia.
Pero kailangan piliin kasi nga, minsan matitigas.
Kula unajisikia kabisa
Ah. Yeah. Gusto ko yung maliliit lang para hindi siya matigas.
Ayan. Kunti lang guys kasi ihalo ko lang sa pakbet. Yeah, makakapagpakbet na naman for how many months. So, tapos na ako sa mga gulay guys. Meron din silang mga dry dito na ano oh. Mga nuts. Ayan. Oh, meron silang mani. So, ayan. Pupunta ako sa Philippine product. Ayan. Daming tao dito. Dito ako nakakakita ng Pilipino. Kasi Saturday ngayon, maraming Pilipino. Bibili nga pala ako ng ano dito, ng baboy kasi mas mura siya. Mas mura kaysa sa Walmart. Ayan yung spare ribs nila is $9. $5. 15. Hanap tayo ng buto-buto. Pangsigang. Doon naman tayo sa fish section. Kaso, hindi ako bumibili ng fish. Kasi nga si Rob hindi marunong magtanggal ng tinik. Ako pa yung nagtitinik pag ano, mag-ulam kami ng isda. So, ayan. Mga hipon nila fresh. Sariwa ng mga isda dito. Ayan o, lalaki. Oh, lalaki. Grabe. Ayan, ganito lang ang isda dito, guys. Oh, ayan. Ayan. So, ayan. Oh. Ah, may bangus. May bangus sila, guys. Kaya lang hindi sariwa. Ayan. Hindi na siya fresh. So, dito naman tayo, guys, sa mga bulad. Ayan, mga dried fish. Ganito lang ang mga dried fish nila dito. Ayan, may... Saan ba yun? Mga ano naman ito, mga pusit.
Wala man silang tuyo na masarap. Hindi maganda yung tuyo ngayon, oh. Parang ano siya, parang basa. So ito guys, dito ako bumibili ng kape. Anong flavor ba to? Mocha. Ayan, ito. Mocha. Tapos, bibili ako ng, ano ba dito na? Maghahanap ako ng tapioca. Kasi gusto ni John Mark yung tapioca. Ito yung Philippine products nila. Angel. So, may Nestle Cream, all-purpose creamer. All-purpose. Ito silang cheese. Wala silang cheese ngayon, guys. Ay, mga bagoong, ah. Mga bagoong. Ito masarap na bagoong. Barrio Fiesta. Alright.
What's the difference?
Oh, you know, it's so different. Look like the same. <laughs> Pareho lang. <laughs>
Other preservative, vitamin C, guava.
I use this one.
Use
Yeah. Saan ba yung bagoong dito? Balayan. Bibili na naman ako ng bagoong. Magkaka-UTI na naman ako. Balayan. Alin bang masarap dito? Kamayan. Ito yung binili ko dati eh. Kamayan.
Yeah, kumain ng ano.
Meron din kasi ito. Ba yan? Ano naman kasi? Dala po. Ayan.
Masarap kaso mapaparami tayo ng kain pag laging ganito eh. <laughs> Nakakataba. <laughs> Exercise ay exercise tapos kakain ng ano, bagoong only rice. Di pa pigilan. So yun guys, ayan lahat yung pinamili ko, $105.